Tatlong tips sa pagtatabi ng pang-maintenance ng kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, magbibigay lang ako ng tatlong advice o pwede nyong gawin sa pagtatabi ng maintenance ng kotse. Okay, kasi meron yung iba dyan, tuwing bonus lang daw. Yung iba naman dyan, nagtatabi sila tuwing sweldo. Okay din yon. Pero ngayon, bibigay ako ng tatlong tips sa inyo para makapagtabi kayo ng maintenance. Kasi sobrang importante ng maintenance sa kotse. Walang reliable na kotse kung hindi mo mapaproper maintenance. Okay? So ngayon, yon, bigay ako ng tatlong tips sa inyo. Number 1 dyan, pwede nyong bayaran per kilometer yung kotse ninyo. Like for example, ang bayad nyo per kilometer is 1 peso. So kung sabihin natin tumakbo kayo ng 100 kilometers, so kailangan nyo siyang bayaran ng 100 pesos. Or kung tumakbo kayo ng 5,000 kilometers, eh kailangan nyo siyang bayaran ng 5,000 pesos. Eh goods na goods na yon, na pang change oil, palit ng filter, at yung sosobra man, pwede nyong itabi lang para kung may repair man, eh may mahuhugot kayo. Okay? So yon, pwede nyong bayaran piso, o kung mayaman-yaman kayo, pwedeng dos per kilometro ang bayad ninyo sa kotse. And ang number 2 na tips ko sa inyo ay pwede namang bumawas kayo sa ginagas ninyo. So for example, 10% nung ginagas ninyo sa kotse ninyo ay tinatabi ninyo. So kung magagas man kayo ng 1,000, eh yung 100 pesos ay itatabi ninyo. So ayun, i-accumulate nyo na lang at sigurado naman ako, siguro pag nakapaggas kayo, eh makakabuo rin naman kayo ng 5,000, no, para sa pang change oil o pang maintenance ng inyong sasakyan. Okay, so yun, pwede sa gas, no. Depende na lang sa inyo kung ano yung mas applicable, kung 100, kung 10% ba o 20%. Okay? And number 3, eh yung pwede naman kayong magtabi kung araw-araw ninyong ginagamit yung kotse, eh pwede kayong magbayad na lang sa kanya per day. Like for example, 100 sa akin kasi, ito ha, personal kong ginagawa, 100 per day. So yun yung tinatabi ko na doon ko na kukunin yung pang change oil, yung pang maintenance niya, yung mga repair niya. At kung medyo tumatanda yung kotse, medyo ini-increase natin ng konti, pwedeng 200 per day. So depende na lang sa inyo yan kung ano yung best option. So yun, ano ba yung option ninyo o ano ba yung sa tingin ninyo yung pinakamagandang option ng pagtatabi ng maintenance? Just comment down below. At ayun, maganda tong i-share do sa mga new driver or new car owner na yung iba kasi iniisip lang yung monthly. Ang kotse mga paps, may maintenance yan. Dapat pinaghahandaan yan. Hindi lang yung monthly ng kotse ang iniisip. Dapat yung pag-maintenance, yung pagpapalit ng gulong, battery, change oil, at kung ano pa man yung masisira, dapat yan pinaghahandaan. So yun, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.